Tuturuan ko kayo kung paano kayo makatulong din sa mga kapwa content creator. So ganito ang gagawin nyo. Diba yan po yung account ko? Pupunta po kayo dito. Pindutin nyo po to ha, yung picture nyo. Tapos yan. Tapos hahanapin nyo yung tatlong dot na to. Dito. Sa baba, NFC dashboard. Tapos ito sa baba na add story. Pindutin nyo po tatlo na to. Yan, tatlong tuldok. So yan, makikita nyo po yun dyan. Yung add friend, invites friend. So kung wala ko kayo makita sa ganito, babalik po kayo. Yan, ibalik nyo po. Yan, balik nyo. Pindutin nyo naman po itong gilid. Para ano, kung kasi iba-iba ang setting natin eh. Ito po, yung maliit na picture niya dyan. Yan. So, hanapin nyo din naman itong dito sa setting din. Setting din kasi yon. So, ang gagawin nyo lang naman, setting din. Hahanapin nyo lang din po yung add friends. Kung wala din dito, hindi nyo po makita. Yung invite friends, wala dyan. So, dito nyo po makikita yon. Kung wala po doon ha, back nyo lang. So, eto, may tatlo diyan. Kasi pag-delete yan. So, ibabalik ko lang yan. Iba-iba kasi ang setting ng cellphone natin eh. Kaya pinapaliwanag ko lang po to, malalaman nyo po. Kasi para i-invite nyo din po yung ibang friends nyo. Kunyari ginawa nyo sa akin. Ganon din po ang gagawin nyo sa iba para dumami yung kanyang follower. So hanapin nyo lang dito. So wala pa rin dito. Hanapin lang natin. Kasi invite friends lang po yun. Kundi dito, wala dito invite friends eh. Kunyari, etong account niya. Ayan, account ni ma'am. Sample. Ang gagawin ko, pipindutin ko tatlo na to. Ayan o, makikita nyo po, invite friends. Yan. Ayan o. I-select all nyo lang po. Tignan nyo, ma-add nyo po lahat ng kaibigan ko, mapapasa sa kanya. Di ba? Ganun lang po kasimple. So, babalik tayo. Tapos magkakaroon po lahat ng dilaw yan. Ayan po. Ayan na po. Ito, ayan o. Yung kaninang ginawa ko kay Ma'am Shine. Kaya, doon po tayo makakatulong. Yan. Maraming salamat.